Grabe ang yaw-yaw karon sa mga netizen sa maong nahitabo tungod kay naunsa naman taon ni murag wa na may kahadlok ning mga tawhana, wa na may respeto.
Ingon sila content ba to John, kay wa may nangaigo atong nilabayay kuan pusang iring. Maghimo kag kasamok para himuon nimong content.
Tungod sa mga sunod-sunod nga gubot, mga riot sa mga gang ug mga batan-on diri sa Davao City ug siguro lakip na sa ubang lugar, nabatikos ang peace and order diri sa atoang nasod. Pero fokusan nato ning Davao City kung diin diri man sad namuno ang anak sa atoang dating presidente ug kanhing mayor diri sa Davao. Nakaingon lagi ni si John Digamon nga wa nay respeto ning mga batan-on karon sa atoang peace and order, sa atoang otoridad ug lakip na sa atoang mayor dira sa Davao City. So lahi ra gyud daw sa panahon ni Tatay Digong, siyempre lahi-lahi man gyud sila estilo, no. So tan-awon nato ning video ha mga idol kay grabe ang nahitabong gubot diha mismo sa sentro tunga sa Davao City sa may Bangkerohan. Ug napay laing footage natong ipakita niya, i-play nato mga idol.
Ah, kuya! Bisa ba itong gikoy ng dire? Kuya! Kuya, kuya,
Naglalis ni sila tungod lang kay Nagpaunhanay sa lamesa.
di ba, kuya, kuya?
Kaning tulo ka lalaki mao ni nagdominant sa gubot nga luoy jud kaayo ning nagvideo. Siguro palag kaayo ning isa kaning dahog lawas nga ngano nagvideo-video ya, syempre angas sa kalam tulo sila ka plus dako pag ang lawas dire ilahag yung natripan og ning lalaki. Oo. So luoy og kahimtang, no, og nangaamong ang mga nangaon nga murag mga lampinig nga bato ng iyahay nagpanglupad tungod sa nahitabong gubot. Grabe ang yaw-yaw karon sa mga netizen sa maong nahitabo tungod kay naunsa naman taon ni murag wa na may kahadlok ning mga tawhana, wa na may respeto, di ba? Naa bay problema sa atoang kuan liderato, naa bay problema sa response sa otoridad. Pero kung tan-awon lang nato ang mismong setup, makaingon jud ta nga naa poy dakong mali ang management ani nga kananan kay wala nila naduol dayon na nagsige nagtawag kaning isa ka lalaki nga mo'y nabuno kay ngano laging iyahan nang gilimpyuhan ang lamisa, murag self-service siguro ang sistema dira, tapos naay niuna nga tulo ka lalaki. Oh, sa side pud ani nagvideo nga siya mo'y nahimong biktima dira karon, unta wa lang po niya gi-insist, kabalo niya nga murag mga bad boys kay dating, wala na lang unta nila gi-insist. Ug kani pong tulo, dili nato kailangan na ipakita ang ato ang kusog, ang atong kaisog para lang magdominant gyud ta. Na kapwa tao ba, respeto ba, kabalo man gyud mo ana unta. So ayaw gyud ninyo palabiin ang inyong kaisog gud. Okay na mag-isog ta sa comment section, pero kung tinud-on nato tong kaisog dira sa gawas, kamo ra man gyud maipit kay samot na karon ay mga video. Makasuhan ra gyapon mo, mapriso ra gyapon mo, di ba?
Luoy lang kaayo ang nahimong kahimtang. Okay, ato sa ning pasudlo ning istorya ni Sir John Digamon bahin aning panghitabo lagi sa Davao City, ato lang paminawon, i-play nato.
Ingon sila content man to John, kay wa may nangaigo atong nilabayay kuan pusang iring. Maghimo kag kasamok para himuon nimong content.
Gingon di na nga Davao, life is here. Ang mga tao respetado.
Ting promote sa atong taga-gobyerno nga sa atong tourism industry kabrigada nga okay diri sa Davao, life is here. Disiplinado ang atong nga mga ang Dabawenyo. Napay nakabutang diya sa nagkadaiya nga mga pedestrian overpass nga mag-helmet, walay helmet, madisgrasya, walay lingap. Oo. Magrespeto sa mga pedestrian lane.
So mo to, mga idol, di lang kay ko maghatag og taas pang opinion. Comment na lang mo dira kung unsa inyong panglantaw, kung kinsa pud ang naay mali atong unang video nga atong gipakita. Kung agree ba mo sa kuha nga silang tulo na ay mali, di lang nato i-blame tanan sa atoang gobyerno, sa atong otoridad. Pero lagi isa gina sa hinungdan nga wa nay kahadlok ang uban, wa nay respeto ba. So unta padayon nato ang pagrespeto kay diri biya sa atong nasod sa Pilipinas, grabe kita ka makadiyos pero less kayo ang atong pagkamakatao. Salamat sa inyong pagtanaw, palihog share ani nga video.